Tingin sa camera. Hmm? Hmm, baby ko, mahal na mahal kita, baby. Hmm? Hmm.
Ate ko eh.
Hmm?
Unan to, ate.
Unan nga ba yan?
Kung hindi nila kaya, you know, we can stop and rest here.
Wow nga naman ang titi, oh. Ang ganda ng bata, oh. Tignan mo nga kung pangit. Tignan mo. Yo, man. Susunduin natin yung mga kasama natin. Pupunta tayo pala sa isang mataas na lugar, man. Na truck natin. Woo! Let's go, man. Let's go. Dito na ako, man. Sinundo ko sila. Tropa. May isa pa talaga tayong kasama, man. At pupunta natin sa Chapel. May isa pa tayong kasama, tol. Dala niyo yung gitara. Ang sabog-sabog pa kayo, ah.
Hindi, okay sa'yo nga namin, ganyan kami.
Yung kasama natin, mga sabog pa sa antok, men. Partida. May medyo puyat din naman ako, men. At may pupuntahan pa tayo isang tropa, men. Let's go na ba?
Tara!
Let's go, man!
Oo. Big, pwede mo na dalhin?
Yun na. Mamaya na lang.
Yo!
<laughs> Let's go, man. Sa amin, tropa. Kuya Nad, diyan ka muna. Let's go! Let's go, let's go! Shopwise, man! Ang sarap ng hangin dito, oh. Ito pala, ito pala yung Shopwise, man. Ito na yung isa tropa natin. Ayun, oh. Ayun, yun, naka-sky blue. May kulay yung buhok.
Wala, alamat na, may may punta.
Buo na yung tropa, men. Ayan, oh. Kasama ko sila. At kami, pababa namin. Ayun, oh. One way. Tara, men! <laughs> Tinawid ko yung gitna, men. <laughs> Ay, tayo, men. Bawal pala tumawid doon. <laughs> Tumawid ako doon. At yan nga, men. Siguro mga thirty minutes pa bago makarating doon sa Pakay. At uh, walking trip, man. With gang. Woo! Let's go! Yung lakad na to, men. For the boys lang pala to. Wala kaming kasamang babae. Kasi yung pupuntahan namin lugar, delikado eh. Kaya, ingat din, men. Pwede naman kami magsama. Pero hindi na rin eh. Goods na kami, men. For the boys only. <laughs> Men, hindi ko talaga sila niyaya direct. Sila yung sumama, men. Salamat! Salamat, men. Masarap talaga kapag may kasama kang tropa, men. At gusto rin nila masilayan. Ngayon lang sila mapunta ron, men. At medyo pa dilim na rin. So gagabihin na tayo talaga ng uwi, men. Anong kakainin natin, tol?
Ah, baka yun. Mga malapit na ba tayo doon?
Oo, tol. Mga twenty minutes pa.
Mga diretso ba tayo doon? Doon tayo, diretso tayo doon.
Dito na tayo bumili, tol. Ano, ambaga na lang tayo.
Napatawa na lang.
<laughs> Bibili muna tayong foods, man. Bili na kayo, tol. Bili kayo, tol. Kanya-kanya lang lang tayong bili. Dito na pala tayo, men. Siguro mga twenty minutes bago makarating dun sa mismong pakay natin na lugar. At uh, yun. Hanap lang tayo pagkain. Hiking, man. Hiking. Hello, Ming. Meow, meow.
<laughs> May tropa tayo mga pusa kahit saan tayo pumunta, men. Ah, uh, siya pala si Neil. Gang, gang. Si Miko. Justin. Yan. Let's go. Hindi ko sila niyaya, men. Sila yung <laughs> ano, nagsuggest talaga na sumama. At bigla ang plano, men. For the boys. At waiting lang natin sila. Bibili na lang ako mamaya ng akin. twenty minutes bago makarating sa ruta. Okay ng gin, isang litro, ayun oh. <laughs> Kung gusto nyo ng wasakan, men. Apo, ano, dalawa te. Tapos, isang sesto. Salamat. Let's go na, men. Pumili lang tayo ng pambara at saka panulak. Para kahit pa paano medyo malakas tayo mag-isip. At maganda yung lakad natin, men. Natin ng happy para sumaya tayo, men. Okay, tsaka hi ho. Okay. Para may chicha. Salamat po. Tara na, men. Yon, malapit na tayo, men. Papasok na tayo dito sa loob. Yan. Kung naaalala nyo, sinabi ko, bawal talaga pumasok dito, men.
Sana bawal pala pala pumasok dito.
Bawal talaga pumunta rito, pero wala akong makakapigil. <laughs> Nagsama pa ako ng rest back. Ayan, o. Pababa, men. Ingat lang kayo, men, ha. Dahan-dahan lang, ha. Medyo matarik dito, men.
Ay, ito.
Men, ingat lang. Medyo matarik.
Katambas na sa bundok.
Medyo matarik dito, men.
Gulong na kaya ako pababa, ano mauna na ako.
Tol, mali yun.
Ninja tayo.
Dati tumakbo na ako dito, tol. Gumulong ako dun, oh, sa baba. Marami rin bata dito, men.
Baba pa to.
Bata dito, men. Ayun, oh. At may ilog ata dito. Kala ko, <laughs> kala ko tayong binato, men. Medyo maraming bata rito, men. Maraming kabataan dito, men.
Sana dali mo.
Tingnan natin.
Sana dali mo.
Daming bata dito, men. Ayun, ang mga, oh, ayan, mga kabataan. Hello. <laughs>
Watch out daw, watch out.
Shout out!
Eagle says, man. <laughs> Happy New Year. Ayan na, men.
Ay, lumang daan.
Malapit na tayo.
Sayang, tangina wala ibang daanan. Pwede sana dali mo ito.
Meron dito, tol. Kaya yung dinaanan natin doon sa baba.
Alvera?
Hindi. Ay, ewan ko lang. Hindi ko <laughs> bisado eh. Pero yun na nga, no. Siguro, dalawang bundok pa, men.
Tatanggalin ko ng mask ko, idol.
Tol?
Hindi ba ako ng mask ko?
Oo.
Pwede na tayo mag-bake dito, wala namang huli.
Pwede na tayo mag-vape dito, tol. Tol, oh, juice. Tol.
Mamaya na tuloy.
Oh, tol.
Salamat sa mga tropa ko, biglang sumama. Neil, Miko, Justin.
Busy sa TikTok.
<laughs> So ano men, biglaan lang nagkayaan. Tignan natin kung maraming tao doon mamaya. Yun, wala palang dumadaan dito, naalala ko. At siguro kung meron man, mga nagtatrabaho men.
Dadaan lang dito, ano, basta di gulong. Di pa, di padyak pa. Kahirap din eh.
Yung mga ano. Di siguro may mga motor din ayun.
Hindi, wala din kasing head ano dito, yung mga head ano. Ilaw.
Oo.
Madilim.
Walang ilaw, no?
Oo. Sarap manggagamba nito ngayon.
Oo, tol.
Yan o, dikit dito, no?
Gamitin natin. Ano, tol?
Dikit mo yung balat mo.
Huwag, tol.
Baka yung magagamba mahuli natin.
Tol, delikado yan. Naiisip nyo. Isang bundok pa, men.
Sige, magyari na lang tayo.
Masarap nito pababa.
Pagpababa, madali na to, men. Yun. Manila, men. Kitang-kita yung Manila. At kailangan na natin magpahinga, men. Gusto ko na mag-relax.
Di ba?
Tara, tol.
Check bush, check bush. Baka may ano.
Ayan, oh.
Check bush.
Tol, baka may mga SWAT dito, ah. Ito na, men. Ayan na yun, men. Lapit na tayo. Nakakamiss naman.
Hindi ba na yung...
Woo!
Oh yeah.
Ang sarap, men. Yun, oh. Manila Bay. Men! Maraming salamat!
Tatapon ko na to.
<laughs> Ano, tol? Kamusta dito?
Ayan, picture mo.
So, ayun, men. Sobrang ganda talaga ng tanawin dito, men. Nakaka-relax. Kamusta, tol? All goods lang ba? Tol, kamusta ba dito? Pahinga, men. Kain muna tayo. Men, kain muna tayo. Sunbake, sunbake.
Itong na, gano'n. Itong ilog.
Sobrang sarap dito, men.
Yung kaya yung mga kasulubong natin. Galing kaya yun dito.
Galing yun dito, men.
Wala tayong pakialam doon.
Manila Bay, ayun, yung maraming ano. Ay, saan ba?
Laguna di ba?
Ayun. Yun ata yun. Hindi ko alam. Magre-relax muna kami, men. At next time, pwede nyo kontakin kung gusto nyo malaman tong lugar na to. At panoorin nyo lang sa unang vlog ko, Eagles S. In thirty-two minutes, men. Makikita nyo kung saan yung mga daanan na ito.
Hoy, wag kang traitor, umarap ka!
Di kita oh. Tangina to. Oh, yan, yan. Oh, putang ina siya eh. Pakita mo titi mo.
Ginabi na kami. Let's go, men. Pabalik na tayo sa ruta. At uh, maraming salamat kung natapos niyo yung video na to. Dito ko na rin tatapusin to dahil kailangan na mag-focus maglakad, men.
Layo-layo pa lalakarin, tol.
Yun.
Ay, putang ina, namatay yung flashlight, tol.
At yun, men.
Peace out.
Happy New Year sa inyong lahat. At ingat sa inyong lahat, men. Good luck na lang.
Ikaw muna una mag-ingat.
Maraming salamat, men. C B ni men.
Ay, ko.
Good vibes.
Flashlight, tol. Hey!
Wow!
Oras na kadiliman. Lalakad kami ngayon. Hindi malamig. Natuyo yung pawis ko.
Yari daw tayo sa
Natuyuan ng pawis ang lahat.
Kanino? Yari tayo.
Uy, paputok.
Yari eh.
Headlight, tol.
Day off ko ngayon.
Headlight.
Doon ako bumaba.
Chicken feed out. Power.
Let's go.
Let's go.
Dilim sa dadaanan namin.
Hey, hey.
La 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 la.
Hey, hey, hey.
Uh, wow. La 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 la.
Hey, hey.
Uh, wow.